Sinabi. Kaya mo, Mitch. Ikaw naman, oh. Kaya mo, Mitch.
Baka makita ng anak ko yan in the future. Tayo, ganyan ka pala kumain sa
O, balot lang kayo mga be. Mamaya na ang pangpinali.
Uy, may mukbang. Ito ang mukha ng ano.
Ano?
Ito ang mukha ng pag may kainan. <laughs>
Beshi, nakabistida yan kanina. Sabi ko sa kanya, bawal yung damit niya doon.
Sabi niya. Bakit?
Kain na tayo. For today's video. Dali, dali.
Kainin mo yan. Kuha-kuha ka na. Atay-atay.
Oo. Practice lang to. Magbablog na kasi kami ni Ate Ber... Ni Ate. Ni Ate Jilly. Ni Ate Jilly. Vlog, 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 vlog kaya naman. Ano pong motto niyo sa buhay? Pwede po ba?
Kumain ng kumain hanggang mabusog.
Kumain para ano, hanggang 11, hindi mapagod.
Ay, seryoso naman to kayo talaga. Nakikita na rin siya.
Ito.
Ano pong motto niyo sa buhay? Ay, ito. Ma'am, ano pong motto niyo sa buhay? Bakit yung no agad yung nakita?
Kaya, ano ba naman yun?
Ma'am, ano pong motto niyo sa buhay?
Kumain habang may pagkain.
Okay po, okay po. Sa inyo po, ma'am? Ma'am?
No.
Eh, pass, pass.
Pass, pass, pass.
Jerica, Jerica.
Teka lang, binibigla mo naman.
Ulitin mo yung tanong.
Ano pong motto niyo sa buhay? Kalokohan, matino, o ano man po?
Pag inaway ka ng boyfriend mo, awayin mo din. Mamaya!
Eh, teka, babalikan natin. Ay, sinasabi ko yung Ano pong sabi niyo, ma'am?
Pag nagalit siya, mas magalit Hmm?
Ano pong sabi niyo?
Moto ba yan?
Oo, motto.
Ay, ito, madamdamin Oh, wait, no.
Ako, meron na.
Meron na, meron na. Dali, dali. Ano po sa inyo, ma'am?
Kapag may taong galit na galit sa'yo, galitin mo pa hanggang sa mangisay siya.
Medyo masakit yun, ah.
Medyo hard yun.
Kayo po, ma'am? Kayo po? Ano po motto niyo, ma'am? Ayaw niya, pass.
Ano sabi mo?
Kayo, ma'am, kayo, ma'am. Ano po? Pass din, pass. Ay, Bel! Anong motto mo? Ay, ayaw niya.
Pass ako, pass.
Ayaw niya, pass. Pass na, pass. Ira, ikaw, anong motto mo sa buhay?
Yun nga, pag galitin mo, galitin mo lang. Pag galit siya sa'yo, galitin mo lalo. Para mamula siya.
Bakit ako hihate niyo?
Ikaw naman, ikaw naman. Dali.
Hindi masaya ang kainan kung walang sasharon.
May ipon.
Pag may handaan, ihanda ang plastic, pang Sharon.
Tapos mamaya magbalot ka, ha?
Yeah, magbalot na. Ganyan lang, buhay.
Dali na.
Cheapon. Are you high blood?
Mais.
Ah, do you want corn?
Yan, okay na yan. Yung buntot pa talaga, yung may naka-pinakamali. <laughs> Ang pangit ng balot ito.
Lumpiang Shanghai.
Kulang ba?
Salatim? Sino magaya?
Eh, ito yung nabusog na masama.
Ba't ba sama ng loob mo?
Kasi hindi na pa yan habang
Episode ate.
Hindi kasi makakain ng ayos at naka-brace.
Si Mitch. Tingnan mo si Mitch. Ikaw baka may dungis ako sa mukha. Lifetime record na yun.
Ay, bumati ka sa mag-anak mo sa Pinas.
Hello guys, kamusta kayo dyan? Ito kami.
Pakain-kain.
Bumati ka.
Nakikikain, walang
Pagpapos sa iyong pamilya.
Wala.
Nahihirapan na, ganyan.
Oh, say hi to my vlog.
Hi, vlog!
Hi, vlog.
Ang lungkot.
Ah. Thank you, B. Ayan na po. Nagbabalot na po ang beshi mo.